Veterano sundalo, pinalayas mismo ng kanyang mga kaanak. Nakakaantig sa puso naman yung kaganapan na to. Nakita ko lang to mula sa Raffy Tulfo in Action. Lika, panoorin natin at i-discuss natin ano ang dapat ginagawa kapag meron tayong mga kamag-anak na mga veteranong sundalo.
Si retired Colonel Benjamin Sabat, ah, dati po siya sa Philippine Army at ninety years old na po siya, Idol Raffy, at kasama niya po yung kanyang personal nurse na si Hersilda Bernal, kung saan nirereklamo niya ang kanyang mga sariling anak at apo tungkol po sa ginagawang pananakit sa kanya sa loob mismo ng kanyang pamamahay.
Ito.
Nais po niya na sana ay umalis na lang po ito sa kanyang bahay.
Palayasin.
Opo, Idol, opo. Diyan po sila nagstay kasi pinalayas po sila kahapon, kagabi. So, diyan po sila nagstay sa atin.
Sa baba?
Uh, babala lamang, hindi natin pwedeng husgahan na tipong one hundred percent lahat ng mga kwento dito ay agad nating paniwalaan. Kung ating susuriing mabuti ay meron din dapat side doon sa kabila. Hindi natin alam kung ano ang punot dulo ng istorya na to. Ngunit kung ano lang yung tipong ma-digest natin mula sa kwento na to, magbigay lang tayo ng insights at mag-, magpulot tayo ng mga aral na pwede natin gamitin sa ating buhay.
Ba? Diyan sila natulog.
Sa baba.
Si Sir parang hindi ninety years old, ano? Kasi talagang military.
Stiff, sir.
Makisig pa rin.
Thank you po.
Makisig pa po.
Colonel, magandang hapon po, Colonel, Sir. Sir, Philippine Army, salamat po sa inyong serbisyo sa bayan.
Good afternoon, sir. My idol, Senator.
Thank you po, Colonel. Inireklamo niyo po yung pananakit ng inyong anak, pati apo, at because of that gusto niyo palayasin. Ah, ano pong pinagmula ng gulo, Colonel, Sir?
Yung aking maid, hinabol ng aso nila, nagsisigaw. So bumaba ako, uh, tiningnan ko kung ano, at sinabi nung aking maid, eh hinabol siya ng aso. So umakyat ako ulit sa bahay. Pagdating ko sa salas, nakita ko yung dalawa kong apo na naka, naka ano, sa silyon. Nakaupo sa silyon doon sa loob ng salas.
Okay.
Nung ako'y nagsasalita, yung aso biglang lumapit sa akin. So hinampas ko no, hinampas ko yung harang.
Mm-hmm.
Eh, tumayo na yung dalawang magkapatid at ako'y sinunggaban na nila.
Yun ang sumunggab, yun po yung mga apo, magkapatid na apo.
Yung apo ko, si Claudine at si Paula.
Anak niyo po mismo, wala akong nanakit?
Nandun siya.
Nando, nanakit din?
Pagkatapos, si Grace, naagaw yung kanyang cellphone, siya naman ang pinagtulungan ng dalawang magkapatid. At lumabas na yung tatay nila. Ako naman ang, ang uh, pinipig, uh, ina, iniipit doon sa dinding.
Okay. So, maging po yung anak niyo nanakit.
Sa inyo.
Yes.
Okay. Pero yung, yung talaga nanakit ng husto, yung dalawang apo ninyo na magkapatid.
At hindi lang yun, tatlo sila, pinagtulungan na nga nila ako. Ako, ako'y na, naka, ano sa dinding na ganito, nakaipit sa dinding. Yung dalawa, ah, hawak-hawak ko dito at ah, ayaw akong paka-, naghuhulagpos ako, ayaw akong pakawalan. Yung tatay niyan, naka, nakaano rin, kaya <laughs> napasa oh. Ito pasa oh.
So nakita niyo po yung pangyayari, ma'am.
Yes po, Idol. Kasi po, mayroon na pong pagbabanta sa buhay po namin na sinabi po ng mga ah, opisyalis po ni Sir. Ngayon po, tuwing papasok po, ang ginagawa ko po, binibidyohan ko po si Sir. Para kasi may C C T V po doon sa loob, sir, which is yung C C T V po nung sa kanila, sir, mga, ah, ah, sa anak po niya. So, iniisip namin po, protection ni Sir dahil nga po may threat na po.
Tama, tama. Okay. So, wala kayong magawa, nagawa nung mga oras na sinasaktan si tatay para awatin.
Ang ginawa ko po kasi, sir, habang nagbibideo po ako, inaagaw po ni Miss Paula yung cellphone ko at pinoproteksyonan ko din po si sir. Kaya po, nung nahila po nila yung buhok ko, sir, ako po'y natumba na po at nagpagulong-gulong po doon sa floor, sir.
Okay.
At hindi ko na...
Okay, so gumawa, gumawa ka rin ng paraan para awatin sana. Kaya lang pati ikaw nasaktan na rin.
Yes po, sir.
Palagi ba nangyari ito o ngayon lang? Unang insidente.
Sa totoo lang, sir, tuwing ano po, dahil po sa aso, sir, doon po nagkakagulo po, sir. Kasi, yes, sir po, kasi yung aso po nila, sir, maraming beses na po nakakagat po, pero sinasadya po nila, sir, na pakawalan.
Dahil lang sa aso.
<laughs> May mga video po ako nakuha, idol, na hinahayaan lang po nilang habulin si sir ng aso nila. Yung nung last po, January lang po, sir, yung katulong po ni sir po, nakagat din po. Nakaraang linggo lang din po, yung mga barangay na nagmamapping, kinagat din po. Yung isang...
Nasaan po yung aso? Nandun pa rin.
Yes po, sir.
Mister Geraldo Benicio, yung panganay na anak. Mister Benicio, okay, andito po yung tatay nyo, uh, nagreklamo, pati yung nurse.
Yes, sir.
Dahil lang sa aso, nabugbog niyo po yung tatay nyo, maging yung anak nyo, nakibugbog na rin, yung apo niya. Sige sir, palalayasin natin ngayon, today. Sasamahan po namin kayo ngayon mismo since this is an emergency uh, para i-take over yung bahay, bahay niyo po yon.
Salamat po. Akin po.
Okay, nakikita na lang sila. May pamilya na po ito.
Matagal na silang nakatira sa amin na, ha?
Libre tirahan. Libre tirahan tapos kayo pang sinasaktan. Nakikitira na lang nga.
Eh, yun na nga, yun na nga ang problema, ah, Senator. At ang isa pa, kung kaya ko din sila gustong palayasin dun, eh kasi walang respeto sa kung natutulog ka o nasalubong mo sila doon sa, sa pasilyo, eh pag sara ng pinto, eh binabang eh. Eh kung natutulog ka, magigising ka na eh.
Ano pong trabaho ni uh, Geraldo?
Nag-retire niya sa, ano, ano, sa C I I F.
Sa ano po?
C I I F.
Ano po yung C I I F?
Yung uh, Coconut uh, Investment uh, Fund.
Nag-retire na siya. Okay.
Ah, ngayon, wal- yung misis niya po may trabaho.
Wala siyang trabaho ngayon.
Pareho sila mag-asawa ng trabaho. May asawa ba ito? Si nurse na lang. Hinihirapan natin makarinig si Colonel.
Si...
Jersilda, may trabaho po yung misis.
Wala, wala.
Hindi po kasama po, idol, yung misis po ng anak ni sir. Hindi ko po nakikita.
Inabandon niya ang kanyang asawa.
Ah, iniwan niya ang kanyang misis at nakitira ngayon dito kay tatay kasama yung mga anak niya.
Hmm. Yung mga anak niya, isa-isa namin pinick up magmula doon sa kanilang tinitirahan sa Muntinlupa. Dahil mga eh, ele- ah, elementary pa lang yan eh.
Ilang taon na po itong mga apo niyo?
Eh, graduate na ho lahat ng college yung anak niya eh.
Ah, di, hindi na pala minor de edad.
Hindi na, hindi na minor de edad yun.
Okay, ipalayasin natin. Pero ayaw niyo po sampahan ng kaso o palayasin lang?
Ang sa ngayon po, merong nakapile na kaso sa prosecutor's office ng Taguig. Pero ang gusto ko, napilitan ho kung mag, ah, mag ah, ma- umapil sa inyo, ah, Senator, sapagkat gusto kong ma- umalis lang siya sapagkat pag nakikita ko sila, nai-stress ako masyado.
Okay.
Nanginginig ako. At ni- sa ngayon, nakikita nyo, parang nanginginig din ako dahil kasi ah, gawa nung ah, yung B P ko tumataas.
Sige po. Sige po.
Nung pumunta kami rito kahapon, ang B P ko kinuha ng matapos yung insidente. two
Nakakalungkot na kaganapan ano. Um, ito ay away pamilya involving mismo doon sa kanyang anak na pinatira niya doon sa kanyang bahay. Kung nagdesisyon siya na noon ay patirahin niya ang kanyang extended family, pati mga apo doon sa kanyang bahay, i-desisyon niya yon. Siguro nakikita niya kung pag matanda na ako, merong mag-alaga sa akin. Pero I think hindi ito ang nangyari at in fact, uh, mer kumuha pa siya ng uh, sarili niyang uh, caregiver. Ang kwento ay nai-stress siya dahil doon sa presensya ng kanyang mga kaanak mismo na hindi di umano siya nirerespeto. Nakakalungkot. Um, may mga ganitong sitwasyon na ang ating mga veterano na supposedly ay binibigyan natin ng honor, kinakalinga natin, kahit hindi nga veterano, di ba, inaalagaan natin usually ang mga nakakatanda sa ating tahanan. Dahil utang na loob natin sa kanila yung ating existence, kung sino man tayo ngayon, pinalaki tayo at pinagtiisan din tayo nung mga maliliit pa tayo, nung pinapalaki tayo, mga pasaway din tayo ng mga bata tayo. Kaya kapag matanda naman sila, kultura na rin yan ng mga Pilipino eh. Inaalagaan din yung mga nakakatanda. And how much more kung sila ay mga dating sundalo na inilbihan sa ating bayan. Isang honor yon para sa isang family, para sila ay mabigyan ng pagkalinga sa ating tahanan mismo.
Ngunit dito sa kaganapan ng kay uh, Colonel Sabat ay kabaligtaran dahil umabot na napalayasin na niya ang kanyang sariling mga kapamilya. Kalungkot, ano? Alam nyo, ang pagbigay honor sa mga veterano sa ibang bansa, kagaya niyan, I, I have been to the United States, sa Australia, ay talagang matindi yan. Mayroon silang uh, Memorial Day at yung kanilang mga veterans ay ini-invite yan, ay mayroon silang place of honor, pinapaupo sa isang silya at uh, binibigyan ng papuri. Walang katapusang papuri. Ngayon nga, mayroon pa nga mga Congressional uh, Medal of Honor na ibinibigay pati sa mga Pilipino, no? Um, kita ko si General Taguba, isang Filipino-American, ay isa sa nangunguna dyan. Nang nangyari yan sa White Sands Missile Range sa New Mexico. Yung ating mga veterano ng mga sundalo doon, Phil-Am, Pilipino, ay binibigyan ng honor hanggang sa ngayon. So itong si Colonel Sabat, kung siya ay ninety years old, sigurado ako nakapag-serve yan sa, sa panahon ng Vietnam War. I'm not sure kung exactly kung sa Vietnam War nag-serve siya dahil nagpadala tayo doon ng uh, contingent, kung tawagin ay PhilCag. At sigurado din ako na naabutan ni, ni, din niya ang matitindi na mga bakbakan, particularly sa Mindanao, dahil kasagsagan yan ng secessionist campaign at yung mga tipong Battle of Jolo, at dyan battle sa Cotabato, laban sa noon ay Moro National Liberation Front, pinadala yung mga sundalo natin. Kaya kung ano man ang mga price of peace na tinatamasa ngayon ng kasalukuyang henerasyon, utang na loob natin doon sa mga sundalo na nag-serve, lumaban para mapanatili ang kapayapaan, maproteksyonan ang mga komunidad. So, ganun ang pagbigay natin ng uh, honor sa kanila. Kung tayo ay may mga kamag-anak mismo sa ating tahanan, alagaan po natin sila. And in fact, tayo pa ang mangunguna na kung may mga events, tayo ang magsabi sa kinaukulan, kagaya ng P V A O, andito po ang aming kaanak. Proud dapat tayo sa kanila eh. Sila ay uh, mabigyan ng honor tuwing may mga events. Yun ang isa sa pamamaraan na bilang mga family members ay mag-honor tayo sa ating mga nakakatanda at sa ating mga veterano sa tahanan. Ngunit dito sa kanya, Pinalayas na niya ang kanyang sariling mga anak. At siyempre, yung kanyang pensyon, yung kanyang mga ari-arian na naipundar niya sa kanyang serbisyo, eh, siya ang may karapatan doon kung kanino niya ibigay yon. Not necessarily na karapatan kaagad yon ng mga anak. Dahil ang magpasya niyan, ang magpirma uh, ng last will, ay yung mismong matanda, yung magbibigay ng pamana. Ay, nako! Ano ang aral para sa akin dito? Kung ako ay uh, magpaplano na magretiro, meron din dapat, dapat akong retirement home. Hindi ako reliant sa aking mga anak, sa kanilang presensya. Magkaroon din akong mag-aalaga sa akin. Mas maganda kung aking anak mismo o mismong uh, mga kamag-anak ko rin mismo na siyang magtaguyod sa akin kung ako ay hirap-hirap ng maglakad, hindi na ako makapag-drive. Pangalawa, kailangan mag-invest din ako sa aking retirement fund para masustain ito. Hindi ako reliant uli na may magbibigay sa akin. Pangatlo, ay siguraduhin ko mag-give back ako sa community, sa aking kapwa mga veterans, sa aking kapwa na mga sundalo, mga retired, sa pamamagitan ng pagsulong ng mga advokasya na makapagproteksyon sa kanilang mga karapatan. Kasama na rin dyan, of course, ang pagbigay ng walang katapusang honor sa ating mga veterano. Sa ulitin, hindi natin totally mahusgahan. Wala tayong karapatan actually manghusga kung ano talaga ang punot dulo nito, hindi natin alam. So hindi natin pwedeng kutyain ang mga kapamilya ni Colonel Sabat. Ngunit para sa akin, dapat nararapat lamang na siya ay bigyang pugay, bigyang honor at kalingain. Kung ano ang maging dulo nito, kung palayasan man niya ang kanyang mga kamag-anak sa kanyang sariling tahanan, iyon ay sarili niyang kapasyahan. I hope makapulot tayo ng magagandang aral dito. Kung kayo ay may mga kaanak ng mga veterano, mga retiradong sundalo, alagaan po natin sila. Utang na loob po natin, lalo na yung mga lumaban sa World War Two, Korean War, Vietnam War, sa secessionist campaign sa Mindanao at uh, sa Communist Insurgency sa buong Pilipinas. Bigyang honor po natin sila. Ano sa palagay nyo? Ilagay nyo sa comment section ang inyong mga idea, input, insights para mapaghugutan natin ng more topic of discussion. Maraming salamat! Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.